Ayan mga katsabi mangyan, tumigil muna tayo dito sa bandang gilid sa likod ng may kotse kasi nga kailangan kong magsuot ng gloves. Kasi dito tayo dadaan ngayon sa shortcut papuntang PITX. Kasi maraming dumadaan din dito eh. Tagusan to puntang PITX. PITX na ang labas nito eh. Hindi na ako dumaan dito sa looban ng Las Piñas. Kasi medyo traffic din dito. Kasi kapag dito kayo dumaan dito, ito sa shortcut na to, dire-diretso kasi yung biyahe nyo. Hindi masyadong traffic. O wala talagang traffic kasi walang stoplight, dire-diretso lang. Kahit medyo malayo yung ikot mo, okay naman yung biyahe mo dito. Hindi ka maiinip na patigil-tigil ka. Kumpara dyan sa looban ng Las Piñas. Kasi marami diyang mga kasabay yung mga jeep, kung ano-ano, may mga school na dadaanan kasi may mga estudyante pa. Dito kasi dire-diretso lang, katulad yan, nakikita nyo naman, ang luwag naman ng daanan. Ayan, kahit malayo yung ikot mo lang, at least di ka traffic, di ba? Ito. Ayan, madadaanan mo dyan yung parang ilog na yan. Ayan, pero yung tubig na yan galing sa dagat yan. Meron din mga bangka dyan. Mamaya makikita nyo mga bangka na mga nangingisda sila. Ayan, malamang nangingisda, di ba? <laughs> Dire-diretso lang yung biyahe ko dito kasi nga walang traffic, walang stoplight. O si kuya tumigil, bakit kaya? Siguro naihi, joke. Mainit na kasi ngayon eh. Hindi ko alam kung anong oras na to, kung anong oras ako bumiyahe nito. Siguro mga ano na yan ha, mga bandang alas 9 na siguro yan. Kasi tingnan nyo naman ang tangkad na ng init, tangkad din, ang tangkad, ang tingkad na ng init dyan eh. Yan o. Ayan. O, diba? Dire-diretso lang, nakita nyo naman. Walang ka-traffic-traffic. Kahit malayo yung ikot dyan, at least dire-diretso yung biyahe mo dyan. Ayan, nakikita nyo yung mga bangka na yan sa kanan. Yan, lumalaot sila. Sila yung kumukuha ng mga isda dyan. Tapos ititinda nila doon sa bulungan. Madadaanan pala nga natin mamaya yung bulungan dito sa Parañaque. Kung gusto nyo bumili ng mga isda sariwa, dito lang yan sa may Parañaque, sa may bulungan. No? Yung bang bulungan, ba't tinawag na bulungan yun? Pag dumadaan niya ako doon, nagsisigawan eh. Paano nasabing bulungan yun? Nagsisigawan yung mga tao. Hihihi, tawa naman dyan. Joke po yun ah, hindi po ano yun. Joke po yun. Ayan, nakakita po tayo dito sa bandang taas na yan. Yung kaliwa ko naman po, ano po yan, expressway na galing pong Cavite yan. Cavite City, Dasma, Bacoor, yun. Yang yun oh, may mga bus na yan, kaliwa.
O, diba? Dire-diretso lang. Nakikita nyo naman yung daan, ang dire-diretso lang. Kasi nga, wala kami masyadong kasabay na ano, na mga jeep. Kasi minsan yung mga jeep, sila din yung nagpapatraffic. Minsan tumitigil na lang bigla-bigla sa gitna. Hindi mo alam kung titigil o ano. Hindi naman lahat ng jeep gano'n na basta lang tumitigil. Pangilan-ngilan lang din. O, yan, yung mga bus, oh, papunta ng ano yan, papuntang PITX. Kakanan tayo dito kasi bawal tayo magdiretso doon kasi 125 lang po tayo eh. Hindi po tayo 400cc. Ang pwede lang doon sa expressway 400cc. Eh kasi tayo 125 lang. Yan, dire-diretso lang tayo dyan. Layo din ang biyahe ko, no? From Tanza hanggang Manila. Kaya meron po diyang humps, pero kahit maliit yan, mataas yan. Kaya kailangan natin magdahan-dahan ng ano, mag-brake, magpreno. Ito rin, mataas yan. Habulin natin yung nasa unahan natin. Pero hindi naman tayo nakikipaghabulan, chill-chill lang, gano'n. Dire-diretso lang. Maganda yung ano, maganda yung panahon, mainit. Pero pag nagtagulan na, ang hirap ng bumiyahe kapag nagtagulan. Kasi unang-una yung baha, tapos mahirap ang daan, madulas. Ang dire-diretso lang, malayo nga lang iikutan natin, di ba? Sabi ko naman sa inyo, malayo yung iikutan. Basta makakarating din tayo doon sa paroroonan. Ito nasa kaliwa ko, ito yung nasunog eh. Ito, yan. Ay, nasa kanan pala, sorry, sorry, yung nasa kanan ko. Yan yung nasunog nung nakaraang linggo lang. Pero ngayon, may nakatayo na ulit mga bahay, di ba? Ang bilis. Sinunog lang para tayuan uli ng mga bahay. Ayan, pasensya na kayo sa video ko kasi medyo magalaw. Kasi nga yung daanan natin hindi ano, hindi pino. Yung parang ano lang, rough road, yung ganon. Dara kaya medyo malikot. Cellphone po kasi yung gamit natin dito, hindi pa GoPro. Sino kaya mag-sponsor sa akin ng GoPro para naman maganda yung ano, para hindi masyadong malikot. Malinaw na kasi yung camera eh. Ano lang, problema yung medyo malikot lang yung ano. Siguro maluwag yung ano, yung lagayan ko ng cellphone, kaya ganyan. Pero ayos naman, klaro naman. Tsaka wala kayong pakialam kung malikot yung video ko. Video ko to eh. Gawa kayo ng sarili nyong video para hindi malikot, di ba?
Ba't pinapanood mo kung nagrereklamo kang malikot, diba? Hindi po ako galit ha, hindi ko kayo inaaway ha. Sinasabi ko lang. Yo! Yan. Oh, ang daming humps dito eh. Yan oh, katulad yan, ang tataas din. Kailangan natin magdahan-dahan. Yung iba dyan, pag ano, dire-diretso lang talaga eh. Yung matataas yung motor, dire-diretso lang din. Oh, diba? Inunahan ako ng dalawang motor, habulin ko kayo. Sige. Oh, diba? Wala na tayong masabi sa sobrang haba ng ating video. Naka 6 minutes na pala tayo. Ang haba, diba? Malayo-layo pa yung PITX dito eh. Kaya, pero pag ano, pag galing kayo sa may Zapote, doon sa may Jollibee, kaliwa kayo doon sa may tulay, tapos dito na kayo dumaan. Kung gusto niyo lang hindi matraffic, kahit medyo malayo yung ikot nyo, at least tuloy-tuloy yung biyahe nyo. At di mo, nakita nyo naman yung sa video ko, di ba? Tuloy-tuloy, simula doon sa pinagtigilan ko hanggang ngayon, tuloy-tuloy yung biyahe ko, hindi ako na traffic kasi nga wala namang stoplight dito eh. Mga ano lang, humps, yan katulad niyan. May humps na naman tayo dadaanan. Oh, di ba? Ang labas nito ano na, yung PITX. Papunta na ng MOA hanggang Roxas Boulevard. Marami din dumadaan dito mga motor kasi nga ayaw nilang matraffic o nagmamadali din sila. Kung ayaw mo namang dumaan dito, pwede ka dumaan doon sa may looban, sa may Las Piñas. Pwede ka rin magsukat dyan sa may airport. Nasa sayo na yun kung saan gusto mong dumaan. Kung ayaw mo dito kasi yung daanan dito hindi masyadong pino. Yan. O, lalabas na tayo. Lalabas tayo ng parang highway lalabasan natin. Okay. O, sige, sige. Okay mga kachabi mo yan. Thank you, thank you, thank you so much sa panonood. Basta, ang labas nito, ano na, PITX na. Okay, bye-bye.